Makipag-love scene ang lumpo.
Actually, ito yung pinakamahirap na naging role ko sa ano, kasi lumpo ako dito. Tapos, pag nagla-love scene kami, nasa wheelchair ako. So, hindi ako makalakad, hindi ako makaano.
Tapos, paano nga nakipag-love scene?
Mahirap talaga siya kasi, di ba, sa wheelchair ako, doon niya ako titirahin.
Sa wheelchair?
Oo, sa wheelchair niya ako titirahin. Tapos, oo, ni Albie.
Ni Albie?
Tapos ano, sisigaw, aray, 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 sakit ng paa ko. <laughs> Kunin mo yung gamot, kunin mo yung gamot. Ito yung love scene ko na may konting, ano, no, may konting dialogue.
Konting comedy. Konti lang ang dialogue mo.
I mean, may dialogue kasi mostly, di ba, sa mga bed scene, walang mga sinasabi.
Oo.
Moaning lang.
So yun ang fetish ni Albie bilang asawa mo na sa wheelchair ka ginagamit, hindi sa kama.
Oo, hindi niya ako nagamit. Wala kaming bed scene. Couch scene, wheelchair scene, ganun lang.